Matalino, mabait, relihiyosa. Ganyan nilarawan ng mga nakakakilala sa kanyang Pilipina na si Maria Cruz. Ang kwento ni Maria ay sumasalamin sa isang matagumpay na Pilipina na nag-migrate sa Amerika, kung saan siya ay nakakuha ng isang magandang trabaho. Ngunit isang araw ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Makalipas ang halos isang taong paghahanap, ay natagpuan ng naaagnas na nitong katawan, nakalagay sa si isang maleta at sinimento sa garahe ng bahay ng isang peking doktor na si Dean Faelio. Samahan niyo po akong balikan na naging masakit na kamatayan ng isang Filipina sa Amerika. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen, na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Maria Cruz ay isang Filipina, may mataas na pangarap. Nang makapagtapos ng kolehiyo sa kursong Business Administration, ay nilisan ni Maria ang ating bansa at nagtungo sa Amerika. Pagdating sa Manhattan, New York, ay pansamantala siyang tumira sa women's dorm na pinangangalagaan ng mga madre sa St. Malakis. Habang nagtatrabaho, ay nag-enroll si Maria sa Fordham University kung saan niya natapos ang kanyang masteral degree sa business administration ng may mataas na karangalan. Dahil sa kanyang talino at husay, ay agad siyang natanggap sa isang kilalang kumpanya at nagtrabaho bilang finance analyst. Di nagtagal ay napromote ito sa mas mataas na posisyon bilang investment banker. Nang magkaroon na ng sapat na sahod mula sa women's dormitory, ay nagawa na nitong lumipat sa isang magandang apartment. Dahil sa nature ng kanyang trabaho, ay sinisiguro ni Maria na presentable ang kanyang pananamit at itsura. Hindi lingid sa atin lahat na tayong mga Filipina ay may ugaling nais nating magkaroon ng maputi at makinis na kutis. Dito nakilala ni Maria si Dian Faelio na nagpakilala sa kanyang doktor o espesyalista sa balat. Lingid sa kanyang kaalaman na ito pala ang magdadala sa kanya sa kamatayan. April 15, 2003, araw ng Martes, ay naalarma ang mga katrabaho ni Maria dahil sa hindi ito nagpakita sa trabaho ng dalawang araw mula noong April 14, 2003. Kilala nila si Maria na responsible at hindi nito ugali ang hindi pagpasok sa trabaho ng walang dahilan. Tinawagan nila ito subalit hindi ito makontak. Kaya naman nagdesisyon na ang kanyang tito na nakabase din sa Manhattan para puntahan siya sa apartment. Sa pintuan ng apartment ay bumungad agad sa kanya mga newspapers. Ibig sabihin ay wala si Maria sa tinitirhan at walang nakakalam kung saan ito nagpunta. Kaya naman humingi na ng tulong ang kanyang tito sa mga pulis. Kasama ang ilang mga police officers ay nagtungo sila sa apartment ni Maria. Pinapasok sila sa loob ng security. Kung saan ay sinubukan nilang maghanap ng clue kung saan nagpunta ang Pilipina. Subalit bigo sila na makakita ng information na makakapagsabi kung saan ito nagpunta. Mula Pilipinas ay nagtungo ang pamilya ni Maria sa New York para tumulong paghahanap. Nagsimula silang magdikit at mamigay ng mga flyers na may larawan ni Maria. Nakalagay sa nasabing flyers na kung sino man ang makakapagbigay ng informasyon tungkol sa kinaroroonan nito ay handa silang magbigay ng $25,000 na pabuya. Nagsimula namang mag ang Missing Person Police Department ng Manhattan, New York sa misteryosong pagkawala ni Maria. Sinubukan nilang i ang mga huling sandali nito sa kanyang apartment building. Sa kuha ng surveillance camera, ay nakita itong umalis ng apartment noong umaga ng April 13, 2003, araw ng linggo. Sa pag-alis nito ay hindi na ito nakitang bumalik sa gusali. Connect din nila ang cellphone records nito at bank card activity. At nalaman nila na noong April 13, 2003 ay nag ito sa kanyang ATM ng halagang $400 sa ATM machine sa Lohamans Department Store. Sa kuha ng surveillance camera sa lugar, maliban sa nakita itong nag sa ATM machine at pumalis, ay wala silang kakaibang napansin. Dumaan pa ang araw, linggo at buwan, subalit walang kahit na anong clue na nakuha ang mga investigador sa kinaroroonan ni Maria Cruz. Nag-expire na din ang visa ng kanyang pamilya at bigo silang bumalik ng Pilipinas. Pinaubayan nila ang paghahanap sa mga pulis at naniniwala sila na buhay pa at muli din nilang makakasama ang dalaga. Anim na buwan makalipas ang pagkawala ni Maria ay natanggap nila ang email records nito. Doon ay nakalagay na noong April 13, 2003 ay nagkaroon nito ng doctor appointment sa isang dermatologist na nagnangalang Dean Kaelio. Okay. Nakalagay din doon na sinabihan siya ni Paelio na magdala ng $400 para ibayad sa Ledocaine at syringe. Familiar sa mga pulis ang pangalan ni Tin Paelio dahil sa may kaso ito tungkol sa ginawa nitong pagpapanggap na isang doktor sa balat. Kaya naman malakas ang kutog nila na may kinalaman nito sa pagkawala ng Filipina. Sino si Dean Faelio? Si Lynn Faelio pinanganak noong August 31, 1959 sa Madison, New Jersey. Nang makapagtapos ng high school ay nag-enroll ito sa Rensselaer Polytechnic Institute at kumuha ng kursong engineering noong 1977. Subalit hindi nito nagawang magtapos ng kolehiyo dahil sa problema sa pananalapi. Nagtrabaho si Dean bilang construction worker at dancer sa club naman sa gabi. Dito niya nakilala ang isang mayamang bakla na nagnangalang Michael. Nagkaroon ng relasyon ng dalawa. Kay Michael ay naranasan ni Dee ng sarap ng buhay. Binilhan siya nito ng malaking bahay at sa loob ng pitong taong pagsasama ay namuhay si Dee ng marangya. Naranasan niyang kumain sa mga mamahaling restaurant, mamasyal sa mga magagandang resort at umatend ng mga magagarbong handaan at party. Sa tulong din ni Michael ay nag-aral si Dean ng electrolysis, isang proseso ng paggamit ng kuryente upang hatiin ang tubig sa hydrogen at oxygen. Ang reaksyon na ito ay nagaganap sa pamamagitan ng equipment na tinatawag na electrolyzer. Subalit hindi niya natapos ang pag-aaral dahil namatay si Michael na magkaroon ito ng malubhang karabdaman. Sa pagkawala ni Michael ay nawalan din si Dean ng means para sa kanyang financial support. Kaya naman ay nag-isip siya ng paraan kung paano siya kikita ng pera. Gamit ang kunting kaalaman sa electrolysis, ay nakilala niya si Dr. Polis, isang certified na dermatologist. Nagtrabaho siya sa isang span sa ilalim nito at nagsimula siyang gumawa ng electrolysis, isang bagay na hindi nagre-require ng medical license. Habang nagtatrabaho sa spa ay nagkaroon siya ng interes sa trabaho ni Dr. Polis tulad na lamang ng laser hair removal at cosmetic surgery. Mga bagay na kinakailangan ng certification at lisensya bago mo maaaring gawin. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong magpaalam, sinabi niya na may malala siyang sakit at may taning na ang kanyang buhay. Nais niya lamang umanong umuwi sa kanyang mga magulang sa Florida kung saan niya hihintayin ang kanyang katapusan. Subalit ang lahat ng iyon ay pawang kasinungalingan. Dahil makalipas lamang ang ilang linggo, ay nakita ni Dr. Polley sa isang advertisement sa New York Magazine ang pangalan ni Dean Faello. Sa nasabing advertisement, ay nagpakilala ito bilang isang certified laserist at licensed doktor sa balat. Kabilang sa mga serbisyo na kanyang in ay ang blood vessel removal o mga varicose vein, laser hair removal, laser skin treatment. Tattoo removal at facials. Mga bagay na kinakailangan ng labis na pag-iingat at tanging mga lesensyadong doktor lamang ang maaaring magsagawa. Mas lalo pang naalarma si Dr. Polis na makatanggap siya ng tawag mula sa isang medical insurance group. Tinanong siya nito kung bakit siya nagre-reseta ng sobrang dami ng estadol, isang gamot na kadalasang ginagamit bilang pang-spray sa ilong. Ang sobrang paggamit nito ay may epekto na katulad sa pinagbabawal na gamot. Bagay na ipinagtaka ng doktor dahil sa maingat siya sa kanyang ginagawang prescription, lalo na sa mga malalakas na dosage ng gamot tulad ng estadol. Nang matanggap niya ang nasabing prescription, ay nakita niya na ang nakalagay na patient name ay si Dean Faelio. At sinabi ni Dr. Polis na ninakaw ang kanyang prescription at dinaya ang kanyang signature. Si Dean ay kinasuhan sa ginawa niyang pandaraya noong January 1999 at pinarosahan ng tatlong taon na probation at drug rehabilitation. Subalit hindi doon natapos ang lahat dahil sa ginawang investigasyon ng mga pulis ay napag-alaman nila. Ang ginagawa nitong pagsasagawa ng mga dermatology services kahit na wala itong lisensya at sapat na kaalaman. Kaya naman siya ay muling inaresto noong October 2002. Bagamat nakulong ay agad din itong nakalaya matapos na makapagpiyansa sa tulong ng bagong karelasyon na si George Beck. Sinarani din ng kanyang klinik na Skin Ovation at muli itong nabaon sa patong-patong na pagkakautang. Dahilan para lalo nitong abusuhin ang paggamit ng pinagbabawal na gamot. Sa lahat ng ito, hindi siya iniwan ni George Beck. Ito ang nagbabayad ng lahat ng bills ng bahay at maging ang ilang pagkakautang ni Dean. Bagamat may kinakaharap pang kaso, ay hindi dito nahinto ang panluloko ni Dean Faelio. Nang magsara ang kanyang klinik ay patuloy siyang nagsagawa ng iligal na paggamot. Ang mga customer niya ay kinukuha niya sa tulong ng internet at isa dito ang Filipina na si Maria Cruz. Agad na hinanap ng mga investigador si Dean Faelio para tanungin tungkol sa pagkawala ni Maria. Subalit tulad ng Filipina, ay walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Nang hindi ito maka-attend sa court hearing tungkol sa kanyang kaso noong June 2003, ay agad itong hinanap at sa tulong ng Attorney General's Office ay napag-alaman na umalis ito ng New York at nagtungo ng Costa Rica. Samantala, habang abala ang mga investigador sa pagtagpi-tagpi ng impormasyon sa kaso ng pagkawala ni Maria Cruz, ay nakatanggap sila ng tawag mula sa dating karelasyon ni Dean Faelio na si George Beck. Si George Beck ang naging susi para tuluyan ng matagpuan ang nawawalang Pilipina. Ayon kay George Beck, ay galit siya kay Dean Faelio dahil sa bigla na lamang siya nitong iniwan, gayong malaki pa ang pagkakautang nito sa kanya. Ayon kay George ay mahal niya si Dean Faelio at tinulungan niya ito noong mga panahong lugmok ito at nakakaranas ng depresyon. Ayaw niya itong mapariwara at tuluyang sirain ito ang sarili, subalit sa huli iisya ang sinira nito at biglang iniwan. Bagamat noong una ay wala siyang alam sa pagkawala ni Maria Cruz. Ayon kay George ay tumawag siya sa mga polis para magpatulong kung ano ang gagawin para masingil si Dean Faelio sa pagkakautang nito sa kanya ng $85,000. Ayon kay George, habang naglilinis ng gamit ay nakita niya ang isang black gym bag na pagmamayari ni Dean. Nang buksan niya ang nasabing bag, ay nakita niya sa loob nito ang isang bag ng babae. Binuksan niya ito at nakita niya ang isang wallet na may lamang ATM, bank cards, credit cards, lisensya at ID ng isang babaeng nagnangalang Maria Cruz Noong una, inakala niya na baka gumagawa si din ng credit card fraud. Kaya niya ito in-report sa mga pulis. Nagbabaka sakali siya na makakaganti na siya sa ginawa nito sa kanya. Subalit nagulat na lamang siya ng malaman mula sa mga investigador na matagal na nilang hinahanap si Maria Cruz at napag-alaman nila na ang huling tao na kinatagpo ng Filipina ay si Dean Faelio noong April 13, 2003. Dito na napagtagpi-tagpi ni George Beck ang mahalagang impormasyon na makakapagturo sa kinaroroonan ni Maria. Naalala niya na noong April 13, 2003, ay nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kaibigan nila ni Faelio. Sinabi nito sa kanya na tumawag si Faelio at nagtatanong kung ano ang dapat gawin sa na nakakaranas ng anaphylactic shock isang pambihirang kondisyon kung saan ang katawan ng pasyente ay nagkakaroon ng allergy reaction at ito ay maaaring nakamamatay kung hindi maaagapan. Kaya naman pinayuhan si Dean ng kaibigan nilang doktor na tumawag ng 911 at dalhin ang pasyente sa pinakamalapit ng hospital. Makalipas pa ang ilang oras ay muli silang nakatanggap ng tawag mula rito at sinabi na okay na ang pasyente matapos niya itong madala sa isang lokal na hospital. Sinabi din ni George Beck sa mga investigador na noong panahong iyon ay katakataka ang kinikilos ni Dean. Lagi itong balisa at wala sa sarili. Malimit din ito na nagkukulong sa loob ng kanyang garahe. Minsan ay na-curious siya at pinuntahan nito na niya ito na may sinisimento sa sahig ng garahe. At nang makita siya ay nagalit ito at itinaboy siya palabas. Dito na nagkaroon ng clue mga investigador sa maaaring kinaroroonan ni Maria Cruz. Gamit ang mga ebidensya at statement ni George Beck ay agad silang nakakuha ng search warrant sa dating bahay ni Dean Faelio na noon ay pagmamayari na ng ibang tao. At noon February 18, 2004, daladala ang mga cadaver dogs ay nagsimula silang maghukay sa garahe ng bahay. Dito ay nagawa nilang mahukay ang isang itim na suitcase at sa loob nito ay natagpuan ang naaagnas na katawan ng tao na nakabalot sa itim na garbage bag. Kalaunan gamit ang DNA analysis ay nakumpirma na ang katawan ay ang nawawalang Filipina na si Maria Cruz. Matapos na matagpuan ang katawan ni Maria, ay agad na nag-issue ng warrant of arrest laban kay Dean Faelio sa kasong pagpatay. Ang pagkakatagpo sa katawan ng Filipina ay naging headline sa mga balita at agad na kumalat ang wanted posters at picture ni Dean Faelio. Base sa information na nakuha ng mga investigating officers na pag-alaman nila na matapos ang ginawang krimen ay binenta ni Dean ang bahay sa halagang half million dollars. At noong September 2003, limang buwan bago ang pagkawala ni Maria, ay nilisan nito ang New York at nagtungo sa Costa Rica gamit ang 3-month tourist visa. Agad na nakipag-ugnayan ng mga pulis sa Interpol sa Costa Rica at noong February 26, 2004 ay inaresto si Dean ng mga Costa Rican pulis sa isang resort sa Guanacaste sa kasong overstaying dahil sa pasuna ang kanyang visa. Ayon sa investigasyon, ay nagstay si Din Faelio sa Guana Caste, kung saan ay namuhay siya ng marangya. Isang magandang kwarto at tinatayang gumagaso siya ng $500 kada gabi. Malimit makita sa bar kung saan niya pinagmamalaki na siya isang doktor sa New York. Doon ay may nakilala siyang mag-asawa na napalapit ang loob sa si doktor at tumulong sa kanya. Habang nakakulong sa Costa Rica ay sinubukan ni Dean na pigilan ang extradition. Sinubukan ng kanyang abogado na iprocess ang adaptation paper ni Dean. Sa plano ay aamponin siya ng mag-asawang Costa Rican para magkaroon siya ng citizenship. Base kasi sa extradition agreement sa pagitan ng Costa Rica at United States ay nakalagay na walang Costa Rican citizens ang maaaring i-extradite sa US. Bagamat ang planong ito ay hindi gumana dahil hindi ito pinayagan ng hukong. Dininiin nito ang adaptation process ayon sa kanila ay na matanda o may idad na si Din Faelio kesa sa mga mag-aampon sa kanya. Kaya naman noong May 2005 ay ibinalik si Din Faelio sa New York kung saan niya haharapin ang patong-patong na kaso. Kabilang na dito ang pagpatay sa Pilipina na si Maria Cruz. October 2006, tatlong taon makalipas ang pagkamatay ni Maria. Sa ginawang pre-trial hearing ay inamin ni Dean Faelio sa Manhattan District Supreme Court na nagtungo sa kanya si Maria noong April 13, 2003 bago ito mawala. December 2006 ay nag si Dean Faelio ng guilty sa isang bilang ng first degree assault at iligal na pagsasagawa ng gawaing medisina ng walang lisensya, kapalit ng mas mababang sintensya dahil nagplead ng guilty ay hindi na nagkaroon ng mahabang pagdinig at si Faelio ay hinatulan ng 20 taong pagkakakulong. Siya ay piniit sa Athica Correctional Facility sa New York. January 2022, makalipas ang labing walong taon na pagkakakulong, si Dean Faelio ay muling nakalaya matapos na mabigyan ng parole. Sa interview sa media, makalipas ang mahabang panahon, ay muling isinalaysay ni Dean Faelio ang buong pangyayari sa pagkamatay ni Maria. Ayon sa kanya, ay sariwa pa sa kanyang alaala -ala ang buong pangyayari. Nakilala niya si Maria Cruz nang minsan ay nagpunta ito sa kanyang klinika. Una nitong pinatanggal ang mga black marks sa hita nito. Ang proseso ay ginawa nila ng sampo hanggang labing limang sessions. At sa tuwing konsulta ito sa kanyang tanggapan, ay malimit niya itong makausap. Kinukwento sa kanya ng Filipina ang lahat ng mga pinagdaanan nito bago ito naging matagumpay sa larangan ng finance. Matagumpay ang ginawa niyang pag-alis sa mga black marks nito sa hita. Kaya naman muli siya nitong kinonta. Nais naman itong ipatanggal ang itim na marka sa kanyang dila o black hairy syndrome. Ito ay kalimitang sanhi ng pag-inom ng antibiotics na nila na gagawin ang procedure noong April 13, 2003, araw ng linggo at wala itong pasok. Inamin ni Dina na mga oras na iyon ay nakagamit siya ng pinagbabawal na gamot. Ayon sa kanya, ito ay sanhinang labis na depresyon at patong-patong na problema kasabay ng pagsasara ng kanyang klinika at kinakaharap na kaso noon tungkol sa illegal niyang pagpapractice ng medisina. Ayon kay yo. Matapos na si Maria ng lidocaine o anesthesia sa dila, ay nag-seizure ito at nag -convulsion. Ayon sa mga expert, ang hindi tamang paggamit ng sapat na dosage ng lidocaine sa pasyente ay maaaring maging sanhi ng cardiac arrest at severe allergy na maaaring magdulot ng kamatayan. Bagay na hindi alam ni Faelio dahil hindi naman siya nakapag-aral ng medicine. Nagsimula itong mahirapan sa paghinga ng halos sampung minuto at nang tila kumalma ay nagpatuloy siya sa proseso habang walang malay ang pasyente. Tumikil siya na mapansin na bumubula ang bibig nito. Dito na niya tinawagan ng isang kaibigan na doktor at tinanong kung anong maaaring gawin. Pinayuhan siya nito na tumawag ng 911 at dalhin ang pasyente sa pinakamalapit ng hospital. Ayon kay Dean Faelio, dahil nga iligal ang ginawang procedure, ay natakot siya na tumawag sa 911. Sa halip, ay sinubukan niyang i-revive ang pasyente sa pamamagitan ng pagsasagawa ng CPR, bagay na hindi umubra dahil nga nasa ilalim ito ng anesthesia. Inamin niya rin na hindi niya sinubukang tingnan ang pulso nito. Nagpanik siya at tadalhin sa halip na dalhin sa ospital, ay isinilid niya ang walang malay na katawan ni Maria sa isang itim na maleta bago niya ito idinala sa kanyang bahay sa Newark. Nanatili sa garahe ang katawan ni Maria ng ilang araw, bago niya ito naisip na ibaon sa sahig ng garahe at sementoheng. Walang nakakaalam kung talagang wala nang buhay si Maria nang isilid ito ni Faelio sa loob ng maleta. Ayon sa mga embestigador, ay maaaring buhay pa ito at wala lamang malay isanhin ang epekto ng lidocaine o anesthesia. Matapos na ilibing ang katawan ni Maria, ay ibinenta niya ang bahay at nagtungo ng Costa Rica. Ayon kay Dean Faelio, ay hindi naging madali ang buhay niya sa loob ng kulungan. Araw-araw niya umanong pinagsisisihan ang nagawa at muli itong humingi ng tawad sa pamilya ni Maria Cruz. Ang katawan ni Maria Cruz ay inilagak ng ilang araw sa Manhattan para masilayan ito ng mga kaibigan at kakilala. Bago ito iniuwi sa ating bansa, ang kwento ni Dean Faello ay naging subject ng mga dokumentary at pelikula. Matagal lang panahon ang lumipas, subalit para sa mga nagmamahal kay Maria, ay hindi mabubura ng panahon ang kirot na idinulot sa kanila ng trahedya. Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag nyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saluubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much for and see you in my next video.